Alas diyes pa lang ng umaga, tila box office na ang pila sa stall na ito sa S M City Baguio. Bagamat umabot ng isa hanggang dalawang oras ang pila, carry lang daw, matikman lang ang trending ngayong chocolate truffle sa Baguio City. Ang iba, binabalik-balikan daw ito gaya na lamang nila Hana na mula pa sa La Union.
Nung una po natikman ko siya sa friend ko, tapos nung bumili na rin po kami. Tapos
Ang nasa likod ng trending na tsokolating ito ay ang mag-asawang sina Nico at Michiko. Ang negosyong ito ay naisipan nila na mag-crave si Michiko ng matamis na pagkain noong pandemic.
Kasi ang chocolate truffles, pwede mo siyang i-store and yung quality niya hindi magbabago.
I-freezer.
So, marami, marami kaming pinag-eksperimentuhan, hindi lang chocolate truffles. Pero yun talaga yung na, na-perfect namin yung recipe na nakita namin na may market siya.
Nahirapan man sila noong una, lalo pat wala silang kaalaman sa pagbebake at pagnenegosyo. Ito'y lalo pat pinagsasabay nila ang paggawa ng mga chocolate truffles at pagiging virtual assistant.
Kasi um, at that time, sobrang lakas na nung demand nung pandemic. And hindi ko na siya maaasikaso kung tuloy pa rin ako magwo-work. So parang ang nangyari, namili ako kung anong mas importante, anong mas gusto kong i-build. And ang pinili ko is tutukan yung business.
Mula sa pagbebenta online, agad pumatok ang kanilang produkto. Dito na pag-isipan nilang iwanan ang pagiging virtual assistant at tumutok sa pagnenegosyo.
So yun, um, yung thing na natutunan namin is to delegate. Hatiin yung trabaho, ipasa sa iba yung trabaho para magawa nung isa yung, ta- yung trabaho niya lang talaga. So we employed other people para tulungan kami.
Mula sa fifty boxes lang noong una, ngayon ay umaabot na sa five hundred boxes ang kanilang napapaubos kada araw. Malaking tulong daw sa pag-unlad ng kanilang negosyo ang programa ng D T I Baguio Benguet Chapter na Kapatid Mentor Me Program.
Sila yung mga first na mga Kapatid Mentor Me program beneficiaries namin. That's why kung, kung magpe-present siya, makikita mo that uh, they are always thankful to D T I because uh, we capacitated them, eh, basically. Uh, and every now and then, we assist them sa marketing ng kanilang mga products, uh, partnering them with possible buyers, yung mga ganon. So yun mga ano namin sa kanila.
Para makatulong pa sila Michiko sa iba pang negosyo, kalahati ng kanilang kinikita sa pagbebenta ng dark chocolate ay napupunta sa mga cacao farms sa Cordillera. Ito'y dahil lahat ng kakao na ginagamit nila ay mula sa mga cacao farmers sa buong Cordillera.
Almost ev- everyone are being assisted by D T I. Uh, in terms of, yun na nga, siguro collab in terms of uh, Pinapartner namin sila doon sa mga cacao farmers, doon sa mga cacao processors natin. Uh, so yun, yung mga ganong klase ng, ano, ng mga collaboration.
Malaking tulong din daw ito lalo pat patuloy pang lumalago ang cacao industry sa rehiyon. Mensahe naman nila sa mga nais ding sundan ang kanilang yapak sa pagnenegosyo.
Ibigay mo lahat, ibigay mo lahat and your customers will return to you.
Huwag mong isipin yung tulog mo, huwag mong isipin yung pawis na tumulo sa'yo, yung pagod mo, yung sleepless nights mo, yung four hours na tulog mo, huwag mong isipin yun. Laban lang, start it, and eventually magiging fruitful siya.
Bea Manuel, R N G News.